So what is up mga ka-tech shop, no? For today's video mga ka-tech shop, didto diay mi og Simala Shrine. So sayo kay mi nibiyahe mga ka-tech shop, no, alas singko sa buntag. And then nagpatubil sa sila sa sakyanan nga among gisakyan mga ka-tech shop, which is ang Lightning Tikab ni Papa G. Kusog kay mudagan. Kusog kayo. Kulbaan sa Mimi Paul sa Luyo. So mao to mga ka-tech shop, no? Sayo kay sila ni biyahe mga ka-tech shop kay para sayo sad maabot, sayo sad mauli.
Sayo kay sila. Sayo kaayo mi.
Oh, sayo kay mi mga ka-tech shop. So ari mi agi sa S R P mga ka-tech shop. Eh perting kusuga padagan ni Papa G mga ka-tech shop, gikuha ra og two hours ang biyahe paskang. So naabot mi mga ka-tech shop alas sais singkwenta y kwatro. Naabot mi sa Sibonga, Simala. Parka alegriha mga ka-tech shop kay mag-open ang Simala Shrine alas otso kinse. Nya naabot mi alas sais singkwenta y kwatro ah. So nangaon sa mi mga ka-tech shop kay para dili mi gutmon inig lakaw-lakaw kay perting dakoa aning Simala Shrine mga ka-tech shop, no? So nangaon sa midaan, lami kayo ilang luto kaning chicken sa nga niging chicken buffalo wings, yan ay humba,
Nice.
and then kanon of course. And then mao na ilang parkinganan mga ka-tech shop, no? So ni-stay sa mig mga one hour ani kay sayo man minabot. Unya maski pag sayo mga ka-tech shop, daghan na kayog tawo. So kung mag-una ka dito, makita nimo ang gadaghanon sa tao mga ka-tech shop. Pero kung naa ka diri mga udto siguro wala na linya kay nakasulod naman ang uban. Pero sa sinugdanan gyud mga ka-tech shop, alas otso kinse na mangabli ang Simala. And then daghan kayog tawo nga maglinya maski sayo pa kayo.
Oh no!
Puwerte gyud daghana mga ka-tech shop. Pero okay ra man gyapon, di man kay siya ingon nga dugay iniglinya nimo. Kay once nga makas magsugod na sila pasulod, dali naman lang.
Di pa sudlo.
Nice.
So dili pasudlon ang
Sleeveless.
mag-sleeveless daw mga ka-tech shop, mag-short, kana magpa-sexy.
Short. Ay, pwede ra pero kanang tapis.
So dapat formal or casual attire gyud ka para makasulod jud ka mga ka-tech shop. And last time na mong anhi mga tech shop, dugay-dugay na gito. Unsa to nga year ging?
One.
Nak magdos ni at si ate ni Mitkiel.
Mablo si ate ni Pikial.
Nya nakaadni sad mi katong twenty thirteen. twenty thirteen dugay na sad kayo.
Nice.
So nindot kaayo gihapon ang views mga katikshop eh. Nya nanimba sad mi didto mga katikshop, pasalamat sa mga blessings. Mao na pinaka-importante, magpasalamat ka. Ang kaning Simala mga katikshop, diri mo ang mga Cebuano or kanang mga religious nga or mga Katoliko gyud mga katikshop, moanhi ni sila og naa sila mga kanang gipangandoy nga or gusto lang ma, ma sa tawag nga naging na sila mga wish ba gusto nila nga matinuod ba, petitions.
Petition.
For example, kanang mag-license exam, moanhi na sila kasagaran mga estudyante mga katikshop kay magpa-blessing og mga G. Niya most most of the time mga katikshop matinuod gyud, makapasar gyud sila mga katikshop.
Petition lagi na.
Kay tungod man na sa petition mga katikshop, kay powerful man kayo ang prayers diri.
Ang pray ang prayhan pa ang kuan sa nas mga monghe mga monghe nga naan.
Oh, kanang mga kanang di mamabdos, manganha sila diha.
<laughs>
Di ba para ma makuanan sila ba kanang para matagaan sila grasya sa Ginoo ba? Di ba? So manganhi sila diri magampo kay para matagaan og grasya nga makaanak sila.
Mga masakiton.
Mga masakiton ari magampo para motaas-taas pa gyud ilang kinabuhi. So kuan kay ni siya nga simbahan, miraculous jud kuno kaayo. So niya usa sa ni sa kanang simbahan nga suroyon para magpasalamat gyud. Daghan jud kayo nig tawo mga katikshop. Oh, wa na lang gud mi mohapit sa museum, naa man ni siya museum sa sulod.
Kanan si kuan gyud si
Pero na dito ang mga petition sa mga kanang nurse nga ni ni pasar, mga engineer nga ni pasar. Na dito mabasa nimo ilang mga letters mga katikshop. Pero wala na may mosulod ato kay daghan naman kayo tawo gud. So human sad mig simba, so ninggawas na lang mi mga katikshop.
Nice.
And then daghan na kayo building silang gi-construct.
Dayon pa ako, ako kay napaso sa yelo.
Nagkadaghan nilang building mga katikshop. Oh, napasok kuno siya sa yellow nga kandila.
Nadako.
Mao na. Kay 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 curious kay ka.
Init nahadlok ko ato.
Mm, curious kay ka.
Hadlok kay ko ato.
Si ate
Ay, dako kayong Mama Mary mga katikshop.
Ayaw gipit.
So nanguli na mi ani mga ka-tech shop kay manaman mig simba, manamig panagkot, unya
Nice.
nangao na, na nangandam na mi ani padung manguli, nang snack sa mi, nanginom mi kape, lemon, nangaon mi pan. Kaya naglalis pa gini sila mga ka-tech shop asa sila sunod manglaag.
Inom milkshake.
Naabot pa sila Argao, nya mobalik ra day gyapon to sa Agi.
Swim.
Nya naka-decide sila nga ari sila magtiwas diri sa Guanzon, San Fernando. So naa ni siya dagat mga ka-tech shop og naay swimming pool. So dito lang mi sa swimming pool, mga bata may among kuyog na nangaligo mig swimming pool. So enjoy sad kayo mga bata. Ako mga ka-tech shop, nalingaw ko pero mas gikapoy gid ko mga ka-tech shop kay perting inita. So mao to mga ka-tech shop, no? If you are interested in this video mga ka-tech shop, don't forget to like, comment, and subscribe. Let's go!
Huh?